So for today's video day, ubanin na pud ko ninyo kay mag-impake na pud kog sugod diring dapita. Magamit lang pud dayon ko daning sudlanan sa patatas. Ako gyud na siyang gihugasan day kay para pud na ako'y pagsudlan sa akong mga gamit ba, sa akong mga sabon.
As
Para pud dili na ko maglisod og kuha sa akong mga gamit og dili na pud magkatag-katag. Kay kung naa man gyud ko didto sa amo, dili na nako matiman ang akong gamit ba, nya magkatag-katag na dayon. Munang may gani kay naa ako'y inanhi, ako na lang pud dayon gisulod dira akong mga gamit, akong mga sabon. Gigunting din ako gamay ang sudlanan sa tissue day. Kay abi lagi na ako nga dal-on ko na nga tissue, pero akong gihuna-huna na kay daghan na man kaayo nya di na halos maigo sa akong bag ba, manang ako na lang pud ang gibilin. Nakoy gipangsulod ana day nga ang uban ako pong gibang bilin kay lagi murag bugat na kaayo. Mura man pug isa ka semana ko dani mag-uli day kay daghan kay kog dala day ba.
Inan
Anhi ko mag-uli day no, daghan kay dala no. Nya pag abri dani gamay ra man di ay.
un
Unsa unsa ra gipang dala day ba, dili masabot. Unya kay very importante man gid ang atong pag-uli day no. Nagdala na lang pud dayon ko da nag make up na ko day. Ang akong make up ako na lang pud dayon dal-on day bisag kay bugat na gyud ang akong bag.
kay
Naa pa akong mga gamit pero wala tay mabuhat ana day, ato gyud ang dal-on kay para pud natay gamit ba inig make up.
mag
Unya samtang nag-impake ko dire day, nag-impake pud day ni si akong kauban dire. Kay lagi sunod bulan mauli pud ni siya.
kay
Unya dani nga time nangutana ko, nagpalit di ka dana te? Ingon siya nga o pila ka buok, lima. Ay makasanaon na lang gyud ta no, daghan kay siyag dala oh.
na
Pero dani nga time wala pa gyud ko nahuman og hipos no, nahuman na lang ang akong kauban, wa pa gyud ko nahuman og hipos. Pero ay sa pa, mabilin na lang ang tanan day, ayaw lang gyud ning Rexona kay kung mabilin ni ambot na lang unsay baho nimo.
mo
Mabaho ka man siguro og patay o bahog kanal. Munang magdala gyud ko na permi no, dili gyud na malimtan as in. So mao na rin ni akong gipangsulod day, daghan kay na dira sa sulod day, pero igo gyud siya kay dani kay lagi na seal man siya. Unya wala pa gyud ko nahimutang day ang kaning make up bitaw nga pulbos, unsa ba kani siya, basta kay sinaw-sinaw ni siya, ako na siyang gibutngan og scotch tape kay para po dili mayabo. Powder man gyud na siya day, mo nang kailangan na siya iskastipan kay para po dili mangyabo ba. Unya ako untang isulod ana day nya kay di naman kay halos makasya kasya siya day, pero medyo burot-burot na siya ba, mo nang ako na lang po dayon gibalhin sa akong isa ka bag, dito na lang po din ako gibutang sa bulsa. Kay kato bitaw ang akong bag nga napalit day, dako-dako man to siya day, napud siya mga bulsa, mo nang dito na lang po din ako gibutang.
kay dak
Unya day wala pa gyud ko nahuman atog impake day kay naa pa ko i-impake sunod inig hapit na ko maglakaw. Kay gamiton pa man gyud nako day ang uban akong isulod.
kay un
Ang sunod na lang. Unya fast forward ta day, pagkaugma day yun na din akong ginabuhat no, nagibot na ko sa akong kilay kay lagi medyo baga-baga naman. Ako na lang po na siyang gitrim ba kay para ko dili pangit tan-awon.
nyaman
Day kung dili lagi ka anad dani day, masakitan gid ka.
na
Masakitan man gani ko katong gibiyaan ko niya, samot pa ni. Agoy nini nabuang ka. Nagsugod na sa kaghugot-hugot ninin ba. Bitaw day wala pa ko nahuman danig pangilay, nana po din akong natripan sa akong dungog.
White heads man siguro ni siya day, tanawa ra gyud na ninyo, klaro ninyo day.
Gano. Medyo
Medyo nagpula-pula na gyud siya day kay ako man gyud ang gikurit niya, tanawa ra gyud ninyo akong mata kay hilakon na kay sakit naman. Pero wala na ko kagwanta day, ako na lang gyud ang gipasagdaan, dagibot nga na kog alcohol kay para pod maulian. Pero ay sa pagbot nga ni Ninin, pero tanawa ra gyud ninyong nawong karon, nasakitan naman. Tiis-tiis lang si Ninin pero ah nakarat-daot sa nang dagway ba. Kay ngano bitaw gisudlan mo na diha, sakitan hinuon ka.
na
Ay charis, bisag kay gisakitan na day ay nagawa pa rin ni Nining sumayaw. So dani ra day taman, bye.
agay.